Ako po ay sobrang happy, Luis and Kevin, to be with you tonight dahil napaka-special na moment na ito. Bilang isang tao na, magsasampung taon na rin po akong kasal. Opo, 10 years na. Sa 10 taon kong married na, ito yung mga ilan sa mga moments na talagang binaon ko sa heart ko and mga lessons talaga na binaon ko sa puso ko. First is, tunay nga pala yung sinasabi ng matatanda na kapag kinasal ka, hindi talaga maiiwasan ang pagsubok. But you always go back to this moment. Bakit nyo pinili yung isa't isa? Na hindi lang yung isipin nyo yung pinag-aawayan nyo at that moment, pero hindi. May reason why you chose each other. And you always remind yourself that I chose you because ganito, ganyan. And being married talaga is sobrang ibang ball game siya of pruning bilang isang tao. Pero masasabi ko na sobrang worth it niya. Kasi at the end of the day, you will become a better person. And sobrang beautiful nun. Pangatlo, always prioritize each other's heart. Kasi kapag kadama ng partner mo, ng asawa mo, yung security ng love nyo sa isa't isa, wala. Walang kahit sino, walang kuda ng ibang tao, walang sabi-sabi, walang makakatibag sa inyo. And pang-apat at pinaka-importante sa lahat, tunay nga, Panginoon lang ang kayang magbigay ng lakas sa inyo sa lahat ng inyong pagdadaanan. So whatever it is that you're gonna go through and decisions that you will make in the future and from this day forth, always lift it up to God. He's gonna give you the strength and wisdom para ma-execute nyo yan at malampasan lahat ng pagsubok. Luis and Kevin, I'm so happy to share this moment with you. Congratulations!
Alright, so once again, thank you so much, Miss.